Mga kabarangay, last time atin pong diniscuss yung mga trabaho ni Kapitan sa Katarungang Pambarangay. Ngayon naman po, sa video ito, ay tatalakayin natin kung kailan maaaring gampanan ng iba ang mga tungkulin ng punong barangay sa mediation at arbitration. Maganda po ito, samahan niyo ako hanggang sa matapos. Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang isang mahalagang tanong. Kailan nga ba maaaring gampanan ng ibang opisyal ng barangay ang mga tungkulin ng punong barangay, lalo na po pagdating sa mediation at arbitration? Kaya mga kabarangay, kung ikaw po ay miyembro ng Lupon Tagapamayapa o isa kang punong barangay o kaya'y simpleng mamamayan lamang na kailangan mong malaman ang mga bagay na ito, siguraduhin niyo po na tapusin ang bidyong ito dahil mahalaga itong kaalaman para sa maayos na pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay. Ang tungkulin ng punong barangay sa mediation. Ayon po sa Section 1, Rule 3 ng Implementing Rules and Regulations ng Katarungang Pambarangay Law, tanging ang punong barangay lamang ang itinalaga bilang chairperson ng Lupon Tagapamayapa at siya lamang ang may pangunahing tungkulin na mamagitan o mag-mediate sa lahat ng alitan sakop ng kanyang barangay. Ito po ay sa context ng Katarungang Pambarangay, ha. Ang ibig sabihin, sa normal na sitwasyon, hindi pwedeng ibang opisyal ang gagawa nito. Pero paano kung ang punong barangay ay pansamantalang hindi makakaganap sa kanyang tungkulin?
Eto na mga kabarangay, may mga partikular na pagkakataon na pinapayagan ito sa ilalim ng Section 46 ng Local Government Code of 1991 o ito pong RA 7160. Letter A, yun pong pisikal o legal na kadahilanan. Kapag ang punong barangay ay hindi pansamantalang makakaganap sa kanyang tungkulin dahil sa mga pisikal o legal na dahilan tulad ng leave of absence o biyahe sa ibang bansa o suspension sa opisina, maaari lamang gampanan ng pinakamataas na miyembro ng Sangguniang Barangay ang kanyang mga tungkulin. Ang ibig sabihin po, si First Kagawad na siya pong nakakuha ng may pinakamataas na boto sa mga kagawad sa nakalipas na eleksyon. Ngunit, tandaan po natin, hindi niya pwedeng gamitin ang kapangyarihan ni Kagawad, First Kagawad, na magtalaga, magsuspinde o magtanggal ng empleyado. Maliban na lang kung ang pagliban ng punong barangay ay lalampas ng 30 araw. Letter B, pagsusumite ng written declaration. Kapag ang punong barangay ay nagnanais bumalik sa kanyang tungkulin, dapat siyang magsumite ng isang nakasulat na pahayag na siya ay bumabalik na sa kanyang opisina. Kapag legal ang dahilan ng kanyang pagliban, halimbawa, may kaso siya o si kapitan ay nasuspinde, kailangan din niyang magpasa ng dokumento na nagsasabing wala nang legal na hadlang para siya ay magbalik sa kanyang tungkulin bilang punong barangay. Letter C, biyahe sa loob ng bansa. Kung ang punong barangay ay nasa biyahe sa loob lamang po ng Pilipinas, pero wala sa kanyang barangay sa loob ng hindi lalampas sa 3 araw, maaari siyang magtalaga, mga kabarangay, ng isang officer in charge o OIC.
Pwedeng tukuyin kung anong mga gawain ang pwedeng isagawa ng itatalagang OIC. Ngunit ito po malinaw sa batas, hindi pwedeng isama ang kapangyarihang magtalaga, magsuspinde o magtanggal ng mga kawani sa barangay. Letter D, ito yung kung walang itinalagang OIC. Paano kung hindi nagtalaga ng OIC ang punong barangay? Good question. Ayon po sa Section 46 ng RA 7160, kung sa ikaapat na araw ng kanyang pagliban ni punong barangay ay wala pa ring itinalaga, ang miyembro ng sangguniang barangay na may pinakamataas na ranggo ang automatic gaganap sa mga tungkulin ni punong barangay. Ito eh, syempre, maliban pa rin sa kapangyarihan na magtalaga, magsuspinde o magtanggal ng empleyado sa barangay. Letter E, ito po yung hindi basta-basta makakapagtalaga ang punong barangay. At ito ang mahalaga. Maliban sa mga nabanggit na sitwasyon, hindi pwedeng italaga ng punong barangay ang sinumang opisyal upang gampanan ang kanyang mga tungkulin maliban lamang sa pinakamataas na ranggo ng kagawad. Maliwanag po ito, mga kabarangay, ha? Ibig sabihin, hindi siya pwedeng magtalaga ng treasurer, secretary, o kahit sinong kagawad para gampanan ang kanyang trabaho sa mediation o arbitration. Mga kabarangay, madami pong gumagawa niyan dito sa Pilipinas, ha, na kagawad ang nagme-mediate sa usapin na may kinalaman sa katarungang pambarangay. Bawal po yan. Ito, bigyan ko kayo ng mga halimbawa ng mga sitwasyon. Number 1, ang punong barangay ay nasa abroad para sa training na 2 linggo. Halimbawa, pwede bang humalili si kagawad number 1?
Ang sagot po ay oo, basta siya ang may pinakamataas na ranggo at hindi lalagpas sa 30 days ang pagliban ni Kapitan. Pangalawang halimbawa, ang punong barangay ay suspendido ng 60 days. Pwede bang si Kagawad number 2 ang tumayong tagapamagitan sa hearing? Magandang tanong po ito. Ang sagot ay oo. Kung siya ang itinalaga o kung siya ang second highest rank sa Sangguniang Barangay dahil hindi available si Kagawad number 1. Pwede si number 2. Halimbawa, number 3. Nasa Palawan si Kapitan ng 3 araw at hindi nagtalaga ng officer in charge. Anong mangyayari? Sa ikaapat na araw, automatic ang pinakamataas na kagawad, yung kagawad number 1, na ang gaganap bilang acting punong barangay. So kung siya yung acting punong barangay, yung Katarungang Pambarangay, siya po ang magpapatupad. Mediation, arbitration. Ayan, mga kabarangay, mga punong barangay, mga lupon tagapamayapa, mahalagang malaman ng bawat punong barangay at lupon tagapamayapa ang mga legal na probisyon ng batas na ito na nabanggit ko po kanina. Dahil kapag ang mediation o arbitration ay isinagawa ng hindi otorisadong opisyal ng barangay, maaaring makwestiyon ang bisa nito sa korte. Okay po, maliwanag po yan ha. Kaya po ulitin ko, yung mga kagawad na nagme-mediate, na sabihin na po natin na gumaganap ng pagiging kapitan, samantalang available naman si kapitan, ay bawal po iyan ho. Kaya, kung ikaw ay nasa posisyon ng liderato sa barangay, kailangan gampanan mo kung ano ang iyong tungkulin nang naaayon siyempre sa batas. At kung pansamantalang hindi mo ito magampanan, siguraduhin tama, nasa ayos ang proseso ng pagtatalaga ng kahalili. Ayan mga kabarangay ha, hindi po ako against sa mga kagawad na gumaganap sa mediation. Hindi po ako against sa inyo. Ang video pong ito ay paalala lamang sa inyo na meron pong tamang proseso ang batas, meron pong tamang posisyon ang maaaring gumanap sa pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay. Sino po yan? Siyempre, ang punong barangay at ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa. Of course, may mga exception din naman. At nabanggit ko po kanina yung mga exceptions. Kaya ayan, mga kabarangay, kung kayo po ay may natutuhan sa video ito, ay huwag niyo naman po kalimutang mag-like o i-share niyo din po ito sa mga barangay officials. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari niyo pong gawin na mag-subscribe dito. At pakipindot na rin po yung notification bell para next week, sa susunod po nating pagpapalabas ng video dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kayo po ay agad mai-inform. Maraming salamat po. Muli, ako po si Jeffrey.